Good morning everyone. Umuulan na naman dito sa Dubai. Masama na naman ang panahon. Ano na naman, ulan mula pa kagabi. Hindi lang alam kung hanggang kailan na naman ito. Sama na naman ang panahon. Hirap na naman ito. Madilim na naman. Ay, ang hirap. Kunting ulan lang, baha na naman to.